Inaprubahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagbibigay ng digital nomad visas o DNVs para sa mga eligible na foreign remote workers na nananatili sa bansa. Sa tulong rin aniya nito, mas mapalalakas pa ang sektor ng turismo at maging ng ekonomiya ng bansa sa mga turista na babalik at pupunta sa bansa. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang Executive Order No. 86 na nagbibigay daan sa pag-issue ng Digital Nomad Visa o DNV para sa mga dayuhang remote workers. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro, sa pamamagitan nito inaasahan umanong mapapasigla ng kautusan ang turismo at ekonomiya ng bansa. Inatasan naman ng Pangulo ang Department of Foreign Affairs o DFA na pangunahan ang pag-issue ng DNV sa mga non-immigrant foreigners na nais pumasok o pansamantalang manatili sa Pilipinas habang nagtatrabaho remotely gamit ang digital technology. Kabilang sa mga eligible na mag-apply para sa mga nasabing visa ang mga sumusunod: at least 18 years old, may patunay ng remote work gamit ang digital technology, makakapagpakita ng sapat na income sa labas ng bansa, mayroong health insurance na valid sa period ng digital nomad visa, citizen ng bansa na nag-aalok ng DNV sa mga Pilipino at kung saan mayroong foreign service post ang Pilipinas at hindi banta sa internal o external security ng Pilipinas at hindi employed sa bansa. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.